Naglabas na ang P F L o Philippine Football League ng kanilang schedule ng mga games para sa first half ng season at kapansin-pansin din na lahat ng games ay gaganapin sa iisang venue at ito ay ang Rizal Memorial Stadium sa Maynila. Pero bakit nga ba dito lang ulit lalaruin ang mga games? Meron ba talagang sariling home stadium sa mga club sa P F L? At alamin din natin kung ano-ano ang posibleng lugar na pwede maging tunay na home ng mga football club sa bansa. Nung in-establish ang P F L ay isa sa mga goal nito ay maging national league at every team ay may home stadiums na nakakalat mula Luzon hanggang Mindanao. At sa first season nga ng P F L ay kinabilangan ito ng walong teams at lahat ng ito ay may lugar sa kanilang pangalan at may sariling home stadium. Ang Ceres Negros ay nakabase sa Panaad Stadium sa Bacolod, Davao Aguilas sa Davao del Norte Sports Complex, ang Global Cebu naman ay sa Cebu City Sports Complex, Ilocos United ay sa Quirino Stadium sa Ilocos Sur, J P B Marikina ay sa Marikina Sports Complex. Ang Kaya F C noon ay sa U M A C sa Makati City, Meralco Manila sa Rizal Memorial Stadium at Stallion Laguna sa Biñan Football Stadium. Pero di gaya ng first season kung saan nakapaglaro mga team sa iba't ibang lugar sa bansa, ay nitong mga nakaraang season ay madalas na nga ngayon na ginaganap ang mga games sa iilang venue at malimit dito ay ang Rizal Memorial Stadium. Huli din nagkaroon ng fully home and away format ng liga ay noong twenty twenty-two twenty twenty-three season. Pero isa sa tingin kong dahilan dito ay una syempre ang gastos. Kung titingnan, hindi pa ganun kayaman ang P F L o mga clubs na kasali dito para ma-maintain ang home and away format. Gagastos syempre yan ng travel, accommodation, hotel ng mga players at staff, pagkain at iba pang necessities. At unlike sa ibang club sa ibang bansa, iilan lang talaga mga clubs na may big sponsors para mapatakbo ang team. Kaya siguro way na din ito ng P F L para mabawasan ang mga expenses ng mga teams at kaya ginaganap ang mga games sa Rizal Memorial Stadium. Ngayon, pag-usapan naman natin ang mga teams at mga home stadiums nila. Sa season nga na ito ay meron nga eleven clubs at kung titingnan, iilan lang talaga mga team na meron na talagang home stadiums dito. Unahin na natin ang defending champion na Kaya F C Iloilo. Based nga sa kanilang pangalan ay nakabase sila sa Iloilo City. At last season nga ay nakita natin nagkaroon sila ng home game sa Iloilo Sports Complex na may capacity na seven thousand. Next naman natin ay ang Dynamic Herb Cebu F C. Ang home stadium ng team ay ang Dynamic Herb Sports Complex na mayroong five hundred fifty na capacity. Last season din ay nag-host ang Cebu F C ng mga games sa stadium na ito. At nakita din natin ang suporta ng kanilang home crowd every game. Pero sana mapalaki pa ang capacity at ma-upgrade pa ang stadium para pumasok sa A F C standard para makapag-host ng mga international games tulad ng Shopee Cup. Sunod naman ay ang Stallion Laguna F C. Noong first season pa lang ng P F L ay nakabase na ang team sa Biñan Football Stadium at last season din dito halos lahat ginanap ang mga games ng P F L sa second half ng season. Meron lang itong capacity na two thousand five hundred eighty. Napag-host na din ito ng ilang international games tulad ng Shopee Cup at A F C Cup. Sunod ay ang Aguilas U M A C F C. This season nga ay lumipat na sila sa Makati at iniwan na ang Davao as home nila. Pero last season pa nga ay partner na nila ang University of Makati. Kaya ngayon gagawin na nilang home stadium ang U M A C Stadium na may capacity na three thousand two hundred twenty-five. Ito din ang naging home stadium ng Kaya Iloilo sa first season ng P F L. Pero tingnan natin kung magkaroon sila ng home games dito this season. Sunod naman natin ang Maharlika F C. Noong twenty twenty-two twenty twenty-three season ng P F L, ginawang home stadium ng Maharlika ang Rizal Memorial Stadium at ang McKinley Hill Stadium sa Taguig. Meron na itong capacity na two thousand at sa mga nakaraang season ay hindi na halos nakikita mag-host ang McKinley ng mga P F L games at malimit ay ang Sevens Football League na lang, ang isang liga din na pinaglalaruan ng mga ilang P F L players. At ang huli ang Valenzuela P B Mendiola. Sa twenty twenty-two twenty twenty-three season ay ginawang home stadium ng Mendiola ang Imus Grandstand sa Imus, Cavite. Meron itong listed na capacity na four thousand eight hundred at yun na din yung huli na host ng P F L games ang Imus Grandstand as of now. Sa mga teams na natira ay based sa aking research ay wala silang home stadium listed or with partnership sa other stadiums sa Pilipinas. Pero kung ipatupad ulit ng P F L ang home and away format, ito yung mga tingin ko na possible pwedeng gawin home stadiums ng P F L clubs. Una syempre kung saan ginaganap ang mga games ng national team natin, ang New Clark City Athletic Stadium. Meron itong capacity na twenty thousand at natural pitch. At ito din ang ginawang home stadium ng K F para sa kanilang mga A C L two games at ng United City F C noong umalis sila sa Bacolod City. Sunod naman ay ang Philippine Sports Stadium sa Bocaue, Bulacan. Meron din itong capacity na twenty thousand at natural grass din ng pitch dito. Nag-host na din ang stadium na ito ng ilang games ng national team natin. Next naman natin ang kakatayo lang noong twenty twenty-two na Marcos Stadium sa Laoag, Ilocos Norte. Meron naman itong capacity na twelve thousand at ang pitch nito ay natural grass. Ginanap naman dito ang twenty twenty-five edition ng Palarong Pambansa. Ay sana home stadium to ng Ilocos United, no? Sunod naman natin ang naging home stadium ng dating P F L club na J P B Marikina, ang Marikina Sports Complex. Ito ang naging home stadium ng club sa inaugural season ng P F L. Meron itong fifteen thousand na capacity at isa ito sa pwede talaga maging home stadium ng other clubs dahil nasa Metro Manila lang din ito. Isa pang venue sa Metro Manila na pwedeng gawing home stadium ay ang one thousand eight hundred capacity na M O A Sky Football Pitch sa Pasay City. Ito ang nag-iisang football venue sa Pilipinas na nasa rooftop ng mall. Nakapag-host na din ito ng P F L Games last season kung saan dito ginanap ang P F L Final Series. At ito rin ang main venue ng P F F Women's League sa recent season nito. Isa pa sa stadium at city na possible maging home stadium ay ang iconic na Panaad Stadium sa Bacolod. Ito lang naman ang naging home ng four-time champion na Ceres F C o mas kilala na ngayon na United City F C sa mga unang season nito sa liga. Ginawa din itong home stadium ng national team sa ilang games nito. At makikita mo din talaga dito kung gaano ka-passionate ang mga fans nito pagdating sa football. Pwede rin natin isama sa listahan ng Davao del Norte Sports Complex na dati ring naging home ng Aguilas F C. May capacity itong four thousand at kung sakaling bumalik ang isang pro club mula Mindanao, swak na swak ito maging home stadium nila. Yan lang muna ang tingin ko mga possible na maging home stadiums ng P F L clubs. At alam ko may mga hindi pa ako naisama. Kaya pakicomment na lang din sa baba kung ano sa tingin nyo ang pwedeng maging home stadiums ng mga clubs. Mula sa listahan na ito, makikita natin na marami talagang possible venues dito sa Pilipinas para sa mga P F L clubs.
Ang problema lang, syempre, ay budget at logistics dahil ang pagpapatakbo ng isang professional football club ay hindi biro. Pero kung magtutuloy-tuloy ang suporta ng fans, sponsors at local government units, possible talagang bumalik tayo sa isang totoong home and away league format kung saan bawat club ay may sariling home stadium at bawat lungsod may football culture na talagang pinagmamalaki. Kung mangyari yon, hindi lang lalaki ang liga, kundi mas lalalim pa ang connection ng fans sa kanilang mga clubs. Kasi iba talagang feeling na manood ng laban sa sarili mong home ground. At sana balang araw makita natin ito sa pambansang liga kung saan halos lahat ng probinsya ay may sariling team na susuportahan. Kung nagustuhan nyo itong video, huwag kalimutan i-like at i-share para mas lumawak pa ang football sa Pilipinas. At syempre, kung bago ka lang sa Pitchside Pilipinas, mag-subscribe ka na at i-hit mo na rin yung notification bell para updated ka lagi sa mga kwento ng football.